Alam nyo ba na ang cherry tomato ay isang uri ng kamatis na maliliit ang mga prutas? Ito ay kulay pula at may diametro na 1 hanggang 2 sentimetro. Ang puno ng cherry tomato ay maaaring umabot sa taas na 1 hanggang 3 metro. Ang mga bulaklak ay maliliit, dilaw at nagkakaroon ng amoy. Ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyo ng cherry tomato. Mayaman sa nutrients tulad ng vitamin C, A, K at potassium. Mayaman sa antioxidant, mainam para sa mga nagbabawas ng timbang dahil ito ay mababa sa calories ngunit mayaman sa fiber. Ang potassium at lycopene sa cherry tomato ay tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure. Tumutulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain at nagpipigil sa constipation. Tumutulong sa pagpapasigla ng collagen production na nagreresulta na mas makinis at malusog na balat. Pampababa ng panganib sa kanser. Isang mapayapa at mapagpalang araw, mga kabayan.